Gusto mo ba na mababaliw siya sa'yo kakahanap at kakaisip hanggat hindi ka niya nakakausap? Kung ganon, gawin mo ang ritual na ito, lalo na kung napapansin mo na binabaliwala ka na ng karelasyon mo. Mag-drawing ng isang triangle sa papel. Sa gitna ay mag-drawing ng mata, okay? Pupil or yung pinakaitim ng mata. Sa itaas ay isulat ang first name niya. Sulat natin ang Jose sa taas. Sa baba, sulat natin ang apelyido niya. So halimbawa, Cunanan. Pagkatapos ay ilagay mo sa pagitan ng dalawang palad mo ang papel. Pagkuskusin ang dalawang palad para mag-init at magkaroon ng energy habang sinasabi, Jose Cunanan, mababaliw ka kakahanap at kakaisip sa akin hanggat di mo ko nakokontak. Ulit-ulit nating sabihin hanggang sa mag-init ang palad natin. So assuming na nag-init na ang palad natin, uh, titigan ng mata sa papel, isipin na mata yon ni target, saka sabihin, mababaliw ka sa kakahanap sa akin, mababaliw ka sa kakaisip sa akin, mababaliw ka kung di mo ako makikita, mababaliw ka kung hindi mo ako mahahanap, mababaliw ka kung di mo ako makakausap, mababaliw ka hanggat di mo ako nakokontak, babalik ka sa akin na nag-uumiyak, nagsusumamo, naglulumuhod, nagmamakaawa. So, kung ano ang gusto nyong hilingin, sabihin lahat-lahat ang inyong kahilingan. Sa bandang huli ay sabihin, Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negnime Jesus, Amen. Bam, Baubim, Yeseraye, Yeseraye, Yeseraye. Pwedeng ilagay nyo itong papel sa unan nyo sa gabi, tapos paggising nyo ay ilagay nyo sa loob ng cellphone case nyo.